Ayan. Nakatabi na tayo, no? Magkatabi na tayo. Ayan na yung tabi, oh. Ayan na. Dito na tayo magdaong sa playa kasi di, mababa yung bukana, kate. Abang na tayo sa banyera. So, ayan na.
Tagat kami ni Kaboy Boy sa tanigi.
Kukunin na yung isda natin.
Ay. Walang manggi.
Ah.
Walay. Ikaw maglaot.
Yan, nagalit na yung anak ni Kalutlot, oh.
Ikaw may-ari. Ikaw may-ari.
<laughs>
Ako maglaot. Oh, dami balo.
Ay, isa lang gid na baslan na sa dami na ako.
Nahuli ko po.
Buwang eh.
Wow. Ang lakas talaga ng tanigi.
Dalawang balde. Ay,
Dorado.
Wala ni kanan na ako ba? <laughs>
Dorado muna. Dorado.
Pata mo yan?
Dorado. Dito yan. Yan. Oh. Sayang ang tato.
Laka kalaki.
Hmm.
Kamay pre.
Hmm. Whoops!
Tada.
Pawin nyo na sa inyo.
Oo ah.
Oh.
Mga ilong mo.
Ayaw pa.
Hop, bilhin na lang gang.
Oops, pili. Pangsukan. Oh.
Ito nga itong gulyasan sa ilamay. Duha ka bok.
Gawin ito pa rin bang mo?
Ah.
Ha, di na.
Di na.
Ikaw kay paano na sa igat. Kakawin ako na ng igat.
Nangato gang sa ilawom, duha ka bok gulyasan.
Hmm, ayun na. Kita mo.
Tapos mga lagparo na na dira.
Hmm. Hmm. Advance pa. Meron. Tuloy.
Dinche, magkuha ka ng balo.
Hmm.
Tapos yung isang kasama mo, bigyan mo din.
Oh.
Huwag yan, yung malaki, yung malaki kunin nyo, malaki.
Dol, pengen akong balo, Dol.
Oh, oh yan. Yung malaki, bigay mo dun sa isang kasama mo, yung malaki. Ihatag mo, ihatag tong isaping. Yan.
Wala kang balo.
Tapos,
Mamaya natangali na nga ako ng wow!
Bilin ang salmon gang ha. Oh, labay, labay. Tay.
Teka na kamay ko ah.
Wow!
Bilin lang na, bilin lang na. Ngara lang na gang na, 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 ngara lang.
Pag ikaw mabasa.
Ang ayaw kaya ka na. Ang ayaw kaya. Meron na kayo. Ano akin ng balok? Gabi na aking gid na no? Wala talaga. Ay, grabe talaga.
Giping, napala sa uban, napala sa ilaw, Ping.
Ayun na yan. Ay, what? Ito, dalawa. Bakal buhat. Ay, dami yan. Kaya ito kaya ano? Akin yan. Yan. Ito. Akin yan. Tanong nakablog, nakablog.
So yan, pinipili yung mga bilog at lapad.
Ha? Hindi ka nabukas na ng plato. Plato natin na naman.
fourteen.
Kaya kapitan kiri kiri kiri
fourteen.
Catorce.
kiri
Forty-six. Four one. Ang tangigi ay
dose.
Dose. Dose.
So yan, dose kilos yung ating huling isang tanigi, no? So yan mga kaboy-boy, one hundred twenty-three. Ayan. So yan mga kaboy-boy, uh, shout out muna tayo, ano? Hi ka sa kanila. Hi. Hello po. <laughs> Malaglag ikaw. So yan mga kaboy-boy, shout out po pala kay Sir Alberto Alcasid from Zambales. Shout out din po kay Sir Jason Campos. Yan, thank you po sa walang sawang panonood. From Ma Madina, ay Madina. Jason Campos, Madina from Saudi Arabia. Ayan, shout out po sir. Shout out po sa Campos Family from Ati Atimonan, Quezon. Yan, shout out po dyan sa mga taga Quezon, sa Atimonan, Quezon. Shout out, shout out po sa inyong family. So, shout out din po sa Sam simbahan ni Tasio. Ayan, shout out po. Sa maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo. Kahit madalang po makapag-shout out. <laughs> Pasensya na po kayo kung hindi ako nakapag-shout out. Halos, ano. Shout out din po kay Amari Holia. Yan, shout out po. Shout out po kay Steve Obias from Paranaque, Parañaque City. Shout out po. Apga Point. Shout out po from Apga, Tanggalan, Aklan. Ayan, shout out, shout out po. Shout out po pala sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, ano. Hindi ko mabanggit isa-isa yung mga pangalan nyo. At Shout out din po kay Ma'am Lenny Pascua from Cal-, uh, California, U S A.
Uy, doon.
Ay, hindi. <laughs> London pala. <laughs> Shout out po kay Ma'am Lenny Pascua from at kay Sir Phil Fernie, yan, shout out po dyan sa mga kasama nyo dyan sa inyo, ma'am.
Silver Pearl.
Shout out po. Kahit, alam ko po, kahit hindi kayo madalas nagko-comment ay madalas naman kayong nanonood sa aking mga video. <laughs> Shout out po sa inyo lahat at shout out din kay Brad Eddie Adarlo, kay Sis Wilma Adarlo, kay Sis John Adarlo at kay Brad James from Laguna Pacli. Shout out, shout out po sa inyo lahat dyan. At shout out din po kay uh, sino pa nga?
Sino daw shout out to Papa? Si Alexa. Si Bibilex, shout out.
Sir Ram Katadman yan, shout out. At kay Ma'am, shout out po.
Si Bibilex daw. Si Bibilex.
Sa uh, pamilya ni Sir Ram Katadman, shout out po. At sa lahat po ng solid supporter natin, yan, shout out, shout out sa inyong tanan.
Bibilex pa. Shout out.
Uh, alam ko pong kahit madalas din uh, madalas din po kami hindi halos maka-upload gawa ng dahil halos fishing lang po yung mga binibidyo ko ano. So kung mag-video man ako dito sa tabi ay hindi halos din. Kaya madalang minsan masama yung panahon, madalang tayo makapagpalaot, madalang din yung upload natin. So kasi sobrang layo din ang pinupuntahan namin mga kaboyboy. Nasa mahigit thirty miles, thirty to forty, papunta sa sixty, ganun kalayo. Kaya nagtatambay tayo doon ng mga dalawang gabi, tatlong gabi, ganyan. Kaya bago pa tayo makapag-upload pag nakauwi na kami. So hindi tayo agad-agad nakaka-upload. Kaya pasensya na kayo sa mga pagkukulang din namin sa pag-upload at saka sa pag-shoutout. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Sana huwag niyo po akong sawaang suportahan kahit hindi halos makapag-shoutout sa mga nagpa-shoutout dyan. So thank you, thank you. Uh, lubos puso po ako nagpapasalamat sa inyo sa lagi niyong panonood sa aking video na marami din po salamat at nakakatulong din po para sa pag-aral ng aking mga anak. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Ingatan po kayo ng ating Panginoon sa langit, ng ating Ama na sa langit. Bigyan din po kayo ng biyaya sa araw-araw. At ingatan kayo sa pag, uh, pagpunta niyo sa mga kanya-kanyang trabaho. Yan, ingat-ingat po dyan sa mga O F W at sa mga taga-Pilipinas. Yan. Shoutout dyan sa mga kababayan namin na sa iba't ibang bansa. Shoutout po sa inyo. Inaantok na, inaantok na. Oh. <laughs> Bye ka na sa kanila. Bye. Bye-bye po. So, yan yung aking bunso. At yun na naman yung aking mga, ayan, <laughs> mga mahiyain na. Yan o, yung aking panganay. Mahiyain na sila. Dati kasi talagang hindi mahiyain pag nasa harap ng kamera yan. Ngayon na lumaki na, nagbago na yung kanilang estilo ng kanilang mga ano. Mahi-, naging mahiyain sila. Gawa ng pinatigil ko din sila ng pag-vlog nila kasi Ah, pinapokus ko sa kanilang pag-aral para ayan o, <laughs> hirap na sa kanya sa bag. Oh, aral ka na? Batin mo na. <laughs> Oh, paano yan? Oh. <laughs> Oh, oh, malaki pa sa kanya yung bag niya. <laughs> Oh. Oh, saan ka pupunta? School ka na? Ha? Oh, bye ka na sa kanila. <laughs> So, yung mga kaboy-boy, no? Ah, naging mahiyain na yung mga kulilit. Dating nakikita niyo dun sa kanilang vlog, talagang nagasayaw pa sa likod ko pag nag-vlog ako. Ngayon, tumatago na. Nahiya na sila. Malalaki na kasi. So, yan. Hanggang dito lang po. Thank you sa inyong support.